Sa mga nakalipas na taon, naranasan natin ang mga malalakas na bagyo na nagdulot ng pagbaha sa iba't ibang panig ng bansa. Gayun din ang makanuot-butong init at tagtuyot na nagpapilay sa sektor ng agrikultura. Ang tanong, paano nga ba tayo makakapaghanda sa panganib na dala ng panahon? Ayon sa World Population Review, Pilipinas ang numerong uno sa listahan ng higit sa one hundred ninety-three countries sa buong mundo na prone sa mga natural disasters tulad ng bagyo, lindol at pagputok ng mga bulkan. Sa katunayan, ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o D O S T Pag-asa, bawat taon aabot ng dalawampung bagyo ang pumapasok sa bansa. Tinatayang sampu mula rito ang nananalasa sa ating kalupaan, nagdudulot ng bilyong pisong halaga ng pinsala sa agrikultura at kumikitil ng daang buhay.
So yung sa batay sa mga records natin, no, si Super Typhoon Haiyan o Yolanda, yung sa pinakamalakas na naglandfall sa kalupaan natin dahil ang lakas ng hangin nito nasa mahigit dalawang daan at tatlumput kilometro bawat oras malapit sa gitna yung sustained winds o yung pinakamalakas na hangin, at syempre mas malakas pa yung pagbugso, nasa mahigit tatlong daang kilometro bawat oras. Nagdulot ito ng malalakas na hangin at syempre yung mapaminsalang daluyong o storm surge lalo na sa bahagi ng Leyte sa may Tacloban and nearby areas na kumitil nga sa mahigit anim na libong buhay. Yung iba doon, marami pa din na hindi na nakita kasi sobrang devastated ng lugar. Billions din ang inabot na damage at ito yun, isa yun sa consider na pinaka-damaging and pinaka-deadly na bagyo sa kasaysayan ng Pilipinas.
Sa lawak ng iniwan nitong pinsala sa buhay at ari-arian, maraming pagbabago na ipinatupad ang otoridad, partikular na ang D O S T Pag-asa na siyang opisyal na ahensya ng pamahalaan na may mandatong i-monitor at i-update ang publiko sa lagay ng panahon.
So ang trabaho ng PAGASA, ang mandato nito ay magbigay ng science-based, up-to-date and timely information sa mga kababayan natin sa pamamagitan ng forecast, warnings, information, and advices at iba pang mga serbisyo na may kinalaman sa panahon, sa klima, sa mga pagbaha o hydrological events at maging sa at sa astronomy o yung ating astronomical services, meron din tayong ganun. Pero ang pangunahing trabaho ng PAGASA ay siguraduhin na ang Buhay at ari-arian ng mga kababayan natin ay masecure at ma-minimize ang damage ng mga natural hazards natin, lalo yung may kinalaman sa panahon. Ang PAGASA nitong mga nakalipas na taon ay nagkaroon ng pagbabago sa kanyang pagka-classify ng bagyo, lalo pagkatapos nung nangyari nung, nung Super Typhoon Yolanda noong twenty thirteen. So nagdagdag ito ng Super Typhoon category na siyang inayos din natin noong twenty twenty-two. Kaya ang batayan natin ngayon ng bagyo ay may kategorya na lima. So yung ating mga categories, so nagsisimula muna yan sa tropical depression, pag lumalakas ang bagyo, storm, tropical storm, severe tropical storm, typhoon, at yung pinakamalakas, super typhoon.
Sa tulong ng iba't ibang teknolohiya, masusing minomonitor ng D O S T PAGASA ang mga bagyo na maaaring pumasok at makaapekto sa bansa. Mula sa mga datos, nagbibigay sila ng mga warning advisories sa publiko upang makapaghanda bago dumating ang nagbabadyang sakuna.
Nandito yung dalawa sa operating units natin na siya nagpo-provide ng weather and sea condition forecast sa buong Pilipinas. At isa sa mga equipment o tools na ginagamit natin dito ay makikita nyo dito sa video wall natin. Ito yung satellite imagery. Kung imagine niyo, ang satellite images ay parang itsura o picture ng nangyayari sa kaulapan natin na kinukunan mula sa outer space. So kung imagine niyo, may camera sa labas ng planeta at umiikot yung satellites natin para i-capture ito.
Bukod sa mga teknolohiyang ito, mas pinalakas din ng D O S T PAGASA ang kanilang kakayahan sa pag-monitor ng mga weather disturbances sa pamamagitan ng pag-invest sa additional equipment at pagpapalakas ng communication sa mga lokal na pamahalaan at publiko.
So yung mga forecasters natin ay nandito, nagtatrabaho twenty-four hours a day, seven days a week para masigurong may complete monitoring ang weather and sea condition ng ating bansa. Kung usa-usapan naman na kung mapapababa ba yung impact o epekto nito, lalo na sa mga areas na at high risk, especially urban areas at malalapit sa bundok at kailugan, posible itong mapababa, no? Marami kasing interventions para mapigilan ng isang hazard na mauwi sa isang disaster at usually nandyan ang yung exposure natin, kailangan ilipat natin yung mga tao from areas at high risk to areas at lower risk kasi nga usually marami sa urban areas natin at mga areas sa probinsya, marami nakatira doon ng nasa high risk area. So the fact na nakatira sila doon exposes them more to the hazard. Vulnerability naman, pwedeng in terms of physical vulnerability, you improve it by strengthening their homes or for example sa mga kailugan, lagyan ng flood defenses. At sa usapin naman ng coping capacity is i-increase yung kapasidad ng local government at ng mga pamilya. Yung mga ganong interventions can help reducing the risk posed by these hazards. Kasi yung bagyo hindi mo mapipigilan na dumating. Pero yung epekto o impact niyan mapapababa. At syempre, panghuli doon is yung importansya ng magandang multi-hazard early warning system.
Up next,
Hindi na lang yung kagaya ng ginagawa natin ngayon, yung nakasanayan natin ngayon na more on response. Like kapag may baha, ang thinking ng mga L G Us, anong klaseng sardinas um, yung ibibigay ko sa communities. Dapat ang thinking natin ngayon is, paano ba natin maiintindihan yung disaster risk?
Kabilang sa mga lugar sa Pilipinas na apektado ng pagbaha ang Balanga City sa probinsya ng Bataan.
Ang Balanga po ay binubuo ng twenty-five barangays and ang siyam na barangay po namin ay flood-prone areas. And based po sa aming mga data, uh, lagi po kami binabaha, especially po noong twenty eighteen and twenty twenty-one, way back po ng Typhoon Josie and Habagat. Ang nangyayari po sa amin, uh, nagre-ready po kami para po nang sa ganoon, uh, mapaghanda rin po namin yung aming mga barangay sa paparating po na bagyo. At the same time po, ang Balanga po ay laging nakahanda sa anumang mga maaaring mangyari.
Bukod sa pag-ulan, malaking suliranin din ng mga lugar sa bansa ang mataas na temperatura at mahabang panahon ng tagtuyot o El Niño na nagdudulot ng pagkasira ng mga pananim, pagkalugi sa mga mangingisda at nagdadala ng panganib sa kalusugan ng maraming Pilipino. Upang mapaghandaan ang panganib na dala ng panahon, isang inobasyon ang binuo sa probinsya ng Bataan. Ang tawag dito, Kloudtech.
Kloudtech is a tech startup based here sa province of Bataan, and as I said before, um, um, Kloudtech is funded by the U S ASEAN Smart Cities Partnership. And Kloudtech focus on assisting local government, communities, and businesses to better address weather-related challenges. Kaya yung isa sa flagship product namin is yung automatic weather station and yung dashboard.
Isa sa mga produkto ng Kloudtech ang CloudTrack, isang state-of-the-art weather monitoring system na idinedeploy sa iba't ibang lugar. Sa pamamagitan ng online dashboard at website, maaari nang makita ng publiko ang lagay ng panahon specifically sa kanilang lugar. Bukod sa pag-monitor ng panahon, ilan pa sa mga services ng Kloudtech ay ang coastal at river monitoring nito na maaaring gamiting basihan sa pagbibigay advisory kung kailangan ng lumikas ng mga residente na nakatira malapit sa mga ilog at coastal area. Gayun din ang Urban Heat Index System, kung saan masusing minomonitor ang heat intensity sa isang lugar.
Ano ba yung uh, parang makukuha naman na bene- benefit ng uh, mga community dito sa Bataan, dito sa Kloudtech?
So yun po, um, isa sa benefit na makukuha nila, for example sa Puerto Rivas, naglagay kami ng kiosk, information kiosk, kung saan nila makakita yung uh, weather information. So pwede na tignan nyo kung ano yung lagay ng panahon. Halimbawa, meron tayong mga mangingisda, so pwede silang i-notify ng barangay na ay mata- mataas ang tubig, malakas ang hangin, so kailangan nyo mag-ingat pag pumalaot sila. So yun yung isa sa mga direct benefits ng community pagdating sa deployment namin ng weather station. Isa din sa pwedeng benefit or mas malaking benefit siguro ng automatic weather station ay yung data na kaya niyang ma-provide, kayang i-store para naman makatulong sa local government para magkaroon ng mas um, comprehensive na plano para sa city. For example, pag nakita natin yung uh, tala ng rainfall for one day, pwede natin itanong, sapat ba yung design natin ng drainage system? Diba? Ng sewer system natin para i-handle yung ganong kalakas na ulan? Or another questions, uh, sapat ba yung ventilation sa mga classrooms natin para i-withstand yung uh, heat index na naitatala ng automatic weather stations?
Sa madaling sabi, ang mga datos na nakolekta mula sa mga past weather incidents ay maaaring magamit ng mga decision makers at legislators upang makagawa ng mga polisiya at proyekto na proprotekta sa kanilang nasasakupan. Sa katunayan, mula taong twenty twenty-three, pinakikinabangan na ng Balanga City ang teknolohiyang ito.
Especially po nung summer season, nung El Nino, uh, ang nangyari po sa amin, minomonitor po namin yung heat index and nagiging dahilan po ito or nagiging way po namin ito para po magkaroon kami ng declaration ng suspension ng classes. Ginagamit po namin siya. Kasi nga po, uh, nagbabato po siya ng information pagdating po sa init ng panahon.
Mahirap po ba na gumawa ng mga D R M technologies?
Yeah, mahirap siya kasi it involves understanding the risk.
Mm.
So, kung titingnan natin yung konsepto ng disaster risk reduction and management, um, dapat nakafocus tayo dun sa disaster risk reduction. Hindi na lang yung kagaya ng ginagawa natin ngayon, yung nakasanayan natin ngayon na more on response. Like kapag may baha, ang thinking ng mga L G Us, anong klaseng sardinas Um, yung ibibigay ko sa communities. Dapat ang thinking natin ngayon is, paano ba natin maiintindihan yung disaster risk?
Mm-hmm.
Um, yun yung way para uh, ma-reduce natin yung risk na potentially na makakaapekto sa communities.
Mm-hmm.
And siguro, ma-reduce natin yung disaster risk kung um, mai-increase natin yung mga weather monitoring system and early warning system sa isang community.
Um, for the exposure, marireduce natin yung disaster risk kung maipapaintindi natin sa local communities kung gaano sila ka-expose dun sa um, isang hazard. Kasi kung alam nila na exposed kami sa flooding, sa storm surge for example, kaya naming mag-act dun sa hazard na to. And vulnerability, uh, ma-reduce natin yung disaster risk by increasing the capacity of the whole system, meaning including the community and the local government unit. So by providing them with um, data, with information. So yun yung way to reduce disaster risk.
Mm-hmm.
Up next, bibisitahin natin ang lokasyon ng isa sa mga cloud truck.
Napakahalaga po kasi unang-una, nabibigyan po kami ng mga early warning at napaghahanda po namin yung aming mga barangay.
Mga ka-D O S T Barkada, nandito tayo ngayon sa isa sa mga area kung saan nakadeploy ang Cloud Truck. At makakasama pa rin natin ngayon si Doc Hill, Engineer Pat at Engineer Dan para ipakita sa atin kung paano ba ito gumagana. Kaya tara, samahan niyo kami. Paano niyo po pinipili yung lugar ng paglalagyan nito nga Cloud Truck? Meron ba kayong mga qualifications? May mga kinukonsider ba kayong areas?
Bali, ang ginagawa na nagbe-base kami din sa hazard map available sa L G U and syempre, uh, it's direct consultation with the local government. Uh, nagkakaroon kami ng discussions alin ba yung uh, lugar na pinaka-vulnerable to climate hazards like flooding and extreme heat.
Gaano kalawak yung range na nasasakop niya?
So yung isang station, uh, nagdedepende talaga siya sa terrain. Kung mabundok yung isang location, da- mas marami yung kailangan. Pero it's safe to say na five kilometer radius yung um, kaya niyang i-occupy. So yung station natin, kaya niya mag-measure ng wind speed, wind direction, temperature. Kasama sa temperature natin yung heat index, yung init na nararamdaman or nasa-sense ng katawan natin. Then humidity, atmospheric pressure para malaman natin kung low pressure or high pressure. Then meron tayong U V intensity tsaka light intensity para malaman natin kung harmful ba siya sa skin. Then meron tayong rain gauge para i-measure naman yung lakas ng ulan. I think yun lang lahat yung parameter na, na namomonitor nung station natin.
Paano naman po ba siya gumagana?
Ah, bali, gumagana siya.
So,
Meron kaming sen- merong mga sensors dito sa different parts. So, sinisense niya yung different weather parameters from wind to the ambient temperature, pressure, precipitation. Tapos meron ditong ah, microcontroller. So, dyan sinesend yung raw data, pinaprocess niya yung data para i-process into useful weather information na makikita sa website ng Kloudtech and sa dashboard ng end users namin.
And I think, um, dagdag ko doon, isa dun sa feature nung weather monitoring system na to is yung, uh, kasi syempre yung mga um, mamamayan naman dito sa community, um, hindi naman digestible agad sa kanila yung mga information na directly makukuha dito sa system. So, we made it sure na yung mga information na nandun sa um, dashboard na may access ang barangay officials and ang community members is kaya nilang maintindihan dun sa um, language na um, maiintindihan nila.
Ito ay isa lamang sa labing tatlong cloud truck na nakadeploy sa iba't ibang bahagi ng Balanga, Bataan. Ayon sa City Disaster Risk Reduction Management Office ng Balanga, Bataan, mahalaga para sa kanila ang mga teknolohiyang tulad ng cloud truck upang mapaghandaan ang paparating na weather disturbances.
Napakahalaga po kasi unang-una, nabibigyan po kami ng mga early warning at napaghahanda po namin yung aming mga barangay. And sa tulong po ni Kloudtech, binibigyan kami ng mga data na magagamit namin upang mapaghandaan po namin yung, yung any impending disaster or calamity.
So since na ginagamit na rin talaga siya ng uh, Municipality of Bataan, paano nyo na may make sure na tama yung data na nilalabas ng device ninyo?
So, isa dito, meron kaming um, standard din na sinusunod. Meron kaming lab, uh, lab calibration. So, sa loob ng laboratory, meron kaming mga equipments, mga external equipment na ginagamit para i-compare side by side yung data readings nung gamit namin. Then, pag nandun na sa field, meron din kaming field testing para makita din natin kung tama pa rin ba yung nakukuhang data ng station. Then, dito rin sa may mismong dashboard, syempre kung ano in-upload na data, meron pa rin tayong mga filter para hindi, kunyari nag-send ng sobrang taas na value, yung makakita, hindi siya magpapanik kasi ini-eliminate na siya ng system na, ah, hindi to totoo. So, pinifilter na nung system para yung binibigay na sagot ay tama at accurate.
Paano naman po makakatulong itong uh, Kloudtech sa D R R M?
Uh, makakatulong siya kasi uh, mas localized yung pag, la, pagtingin natin sa lagay ng panahon. So, halimbawa, merong bagyo, nandyan si PAGASA para magkaroon ng forecast. Pero alam naman natin na ang forecast ng PAGASA ay mas malawakan. Diba? So, for example, nagbigay sila ng forecast para sa buong Region three or buong Bataan. Uh, yung specific naman na weather sa isang specific point sa province natin or namin ay mabibigyan, mabibigyan namin ng tamang information. So, kumbaga, uh, yung data or yung information na galing sa PAGASA, dadagdagan namin ng real-time weather data. So, mas mapapalakas yung uh, kapasidad ng decision makers natin, ng mga D R M managers, para makapagbigay ng tamang information sa tao. Dapat na bang lumikas or safe pa ba na magstay sa lugar nila during extreme weather events?
Up next,
Ano naman po yung pinaka biggest challenge na hinarap ninyo sa pagbuo nitong D R M Technologies?
Yeah, yung biggest challenge dito is really how to tailor fit yung isang high-tech na solution sa local community.
Ano naman po yung pinaka biggest challenge na hinarap ninyo sa pagbuo nitong D R M Technologies?
Yeah, yung biggest challenge dito is really how to tailor fit yung isang high-tech na solution sa local community. So, yung, I think yung value adding ng startup na Kloudtech is really applying the concept of design thinking um, with this startup.
Mm-hmm.
Meaning, we start with um, understanding the problem, with um, knowing the pains of the community members. So, the goal is to understand their problem, to empathize with them, kasi naniniwala kami na hindi sa amin manggagaling yung solution. Hindi manggagaling sa local government unit lang yung solution sa problema natin sa disaster. It should involve the community with the right approach. Um, consistently, pupunta kami dun sa coastal areas, kinakausap namin yung mga mangingisda, kinakausap namin yung mga barangay captain, ano ba yung nararamdaman nila, nararanasan nila um, during a typhoon. So, dun nagsimula na, oh nga no, eto pala yung problema nila. So, kumbaga na-question namin yung mga assumptions namin na eto yung problema nila and ito yung dapat na solution.
ang Kloudtech hindi na lang yung kinikilala sa Balanga City, Bataan. Patunay rito ang iba't ibang pagkilala na kanilang natatanggap mula sa loob at labas ng bansa.
Alam nyo ngayon, sobrang dami na rin naglabasang iba't ibang mga startup companies ninyo. And ang dami na rin mga iba't ibang startup, uh, company competitions. Di ba? Kayo ba naging partner rin ba kayo ng mga competitions?
Hindi siya lahat startup competition, pero we receive international awards din. So isa dun yung Business Innovation Fund, in, um, Business Innovation Fund from the U S A C P. Then yung Prototypes for Humanity, where Kloudtech was selected as one of the best top one hundred projects worldwide. So nag-exhibit kami sa Dubai, katabi namin yung Harvard, Stanford, so yung mga malalaking university. And we represent Philip-, uh, Philippines that time. So isa yon sa, um, award na na-receive ni Kloudtech. And itong nakaraan lang, uh, isa sa co-founder namin, si J C Ilano, nanalo siya sa Founders Live.
So marami pang awards na na-receive si Kloudtech, but yun yung mga international awards na na-receive namin.
Nako, so yung mga recognition na to talagang nagpapatunay na talagang ito nga Kloudtech ay malayo pa ang mararating.
Sa isang bansa na kabilang sa most vulnerable countries pagdating sa bagyo, pagbaha at iba pang sakuna, dapat palagi tayong handa. Mahalaga na may sapat tayong kaalaman at makabagong teknolohiya upang mabilis tayong makapaghanda at makaiwas sa mga panganib na dala ng panahon at kalamidad. Kaya naman, samahan ninyo ako sa susunod na episode na hanapin ang mga eksperto ng ating bansa. Ako po si A J Castro at ito ang ExperTalk.